Hello guys, magandang buhay. Hello vlogs. Ngayong umaga guys, kumuha po ako ng malunggay. No, kumuha tayo ng malunggay guys para ihalo natin sa ating munggo. So medyo malayo po ang aking kinuhaan. Yun po guys, oh, yung may bahay. Yung sa gilid. Kasi yung mga malunggay dito guys, tumutubo lang po sa mga daan, gilid ng daan. So ang dami. Hindi kasi nila kinakain dito sa Saudi, no? Mga Filipino lang po ang kumakain nitong malunggay. So naglalakad tayo dito guys sa area. Napakalawak na area to mga langga. Tingnan nyo po. Napakalawak na area na hindi po pwedeng mataniman kasi napakainit dito. Hindi po mabubuhay pag magtanim ka dito na walang sariling pipe na may tubig na nakasteady po sa inyong mga tanim kasi hindi po siya mabubuhay, mamamatay po siya guys, malalanta kasi sa sobrang init. Kung taglamig naman, hindi rin mabubuhay kasi sobrang lamig, mamamatay din po, no? Kasi dalawa dito guys ang ano weather, yung hot season and winter season. So yan po ang ano dito, yung weather nila. So itong area na to guys, ang lawak, no? Kung sa Pilipinas lang to mga langga. Yan, tingnan nyo, ang lawak yan. Hanggang doon yan sa dulo guys. Yung napakalawak yan na area. Ilang hectares yan. Sayang, sayang ang ano guys, ang area na hindi natataniman, no? Dami. Ang luwag. So ito po pala guys ang aking lulutuin ngayon. Lalagyan natin ulit ng munggo kasi hindi na po, every week po ako kumukuha doon ng ano guys, ng malunggay. Minsan hinahalo ko po sa bangos, no? Magsinabaw tayo na bangos o sabaw na bangos or sinigang na bangos. So yan po palagi ang aking kinukuhaan doon sa malayo. Malayo kasi ang kukuhaanan. Ako lang mag-isa kasi yung kasama kong Pinoy ayaw naman sumama sa akin, ayaw niyang magkuha. So dito pala ako dumaan sa ano para short lang, mabilis. Madali lang tayo makarating doon. Nag-shortcut lang po ako guys para po ano, hindi na tayo malayo pa. Kasi pag umikot ka pa sa daan pa, ang susundin mo pa yung daan, ang hirap, ang layo. So nag-shortcut lang po tayo. So nandito na ako guys sa malawak na daan. Ito po ang highway. Hindi siya highway, no? Nandito lang yan sa mga eskinita, pero napakalawak po ang mga daan nila. Yan po dito sa Saudi. So malapit na ako sa aming villa.
So ito guys, napakalawak. Yan naman ang aming villa. Malapit lang, di ba? Malapit lang kung mag-shortcut lang tayo sa daan. Yan ang aming villa, yan ang daan. Malapit lang kami sa daan, guys. Ito is ano rin po to, warehouse, pero close pa. Ang laki ng warehouse na ito pero close pa guys, hindi pa siya nag-open. Yan ang warehouse na yan, yung may gate. So ito na guys ang aming villa. Dito kami nakatira yan. Yung may mga cabin na yan. So dito kami nakatira, mga langga. Yan po ang aming tirahan. So yan lang guys, magandang buhay. Thank you for watching.